Sa bawat pahina ng kasaysayan, may mga bagay na hindi naisulat. May mga bagay na hindi makita sa mga textbooks, pero ramdam ng mga taong nakahawak sa kanila. Paano kung yung mga iniwan ng mga bayani natin, hindi lang pala alaala? Paano kung may mga sumpa pala silang dinala hanggang ngayon? Ngayong gabi, pag-uusapan natin ang mga cursed objects ng mga Filipino historical figures. At kung mahina ang loob mo, please proceed. Ang una nating tatalakayin ay ang tintero ni Rizal, ang mantsa na hindi matanggal. Bago tayo magsimula, tingnan mo muna ito. Ito ang itsura ng kanyang tintero. Si Jose Rizal, ang ating pambansang bayani. Ngunit sa likod ng brilliance at talinhaga ng kanyang mga salita, may isang bagay na kinatatakutan ng ilang mga historians. Ang tintero na ginamit niya sa pagsusulat ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Mukhang ordinaryong inkwell? Hindi raw. Ayon sa mga custodians, hindi raw ito nauubusan ng tinta sa mga lumang kwento nila. May mga cold spots, may mga pahinang tila gumagalaw mag-isa. At ang atmosphere, parang may nagbabantay sa likod mo habang nagbabasa ka. Pero eto ang mas creepy. May mga nagtatrabaho daw sa archives na bigla na lang tinatamaan ng matinding lungkot, nananaginip ng masama, o nakakita ng maliit na lalaking nakatayo sa likod nila. Pagkatapos nilang mabitawan o mabagsak ang mga manuscripts na isinulat gamit ang tintero na iyon. Sabi nila, si Rizal, hindi lang kwento ang isinulat, pati mga kapalaran. Ngayon naman ang pinaka-iconic na sandata ng rebolusyon, ang bolo ni Andres Bonifacio. Pero hindi lang ito simbolo ng tapang, kundi simbolo rin ng pagtataksil. Ayon sa Alamat sa Cavite, ang sino mang gumagawa ng replika o kopya, humahawak sa display, o nagtatangkang i-personalize ang imahe ng bolo, nakakaranas daw ng biglaang mga conflict sa buhay nila. Away sa pamilya, sigawan sa bahay, o minsan mas malalim pa. Kasi raw ang sakit ng pagtataksil na dinanas ni Bonifacio, hindi ito nawala. Naiwan ito sa patalim ng kanyang bolo. Maraming guard na nagkukwento na tuwing dumadaan sila sa display, may presensyang nakamasid, lalo na kapag nakita mo ang refleksyon mo sa bolo. At hindi makukumpleto ang listahang to kung hindi natin pag-uusapan ang anting-anting ni Emilio Aguinaldo.
Ipapakita ko rin ang ilan sa mga anting-anting na nakita namin ng kapatid ko noong pumunta kami sa bahay niya nitong Abril. Sabi ng iba, hindi lang daw ito folklore. Marami ng kwento mula sa Cavite na meron talaga siyang makapangyarihan na anting-anting. Ang sabi, ito ang nagbigay sa kanya ng mahabang buhay, proteksyon sa digmaan, at isang aurang ramdam mo kapag nasa malapitan ka. Pero tulad ng lahat ng kapangyarihan, may kapalit. Marami ring kwento ng mga nakahawak sa display sa museo. Bigla ang pagkahilo, pagbigat ng dibdib, at mga panaginip ng mga sundalong nakatayo sa dilim. Maski noong nagpunta kami ng kapatid ko sa kwarto ng mga anting-anting, sobrang bigat ng pakiramdam. Siguro dahil sa dami ng naiipong residual energy, mga pangarap, mga hiling, at mga hindi natupad. Power always has a price. At sabi ng mga matatanda, kapag hindi malinis ang intensyon, ang anting-anting ang mismong sisira sa'yo. At kung akala mo ay tapos na, hindi pa. Meron tayong pag-uusapan na mga ilan pa na hindi natin alam na meron palang curse. Ang kampilan ni Lapu-Lapu. Ang sabi-sabi, ang mga gumagawa ng mga replika nito ay biglaang nagiging mainitin ang ulo. Ang paintbrush naman ni Antonio Luna. Isang report ng isang museum staff, falling frames kapag may dumadaan na mabigat ang dalahin sa harap ng spoliarium. Ang diary ni Gregoria de Jesus. Ang pages daw, minsan nagbabago ang pwesto niya overnight. Kung ang kasaysayan ay gawa sa dugo, sakripisyo at paghihirap, eh di hindi na nakapagtataka na yung mga iniwan nilang mga memorabilia ay may tinatago pa ring kadiliman. At minsan, hindi kailangan ng multo para matakot ka. Minsan, sapat na ang mga bagay na iniwan nila, ang mga alaala, ang mga sakripisyo. Kung trip mo pang makarinig ng mga ganitong dark tales at folklore, subscribe ka na sa Hiwaga at Esoterika. I-like mo na rin tong video na to, i-ring mo na rin ang notification bell. Hanggang sa susunod, manatili sa liwanag.